Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Mama Charisse and for today's video, papunta tayo ngayon ng Laguna dahil may pupunta kami dun sa aking tita dahil magse-celebrate siya ng kanyang birthday. Pero bago tayo <laughs> pumunta sa aking tita, eh dadaan muna tayo sa bake shop ni Chef RV Manabat. Super talagang fan talaga ako ni Chef RV.
Fan.
Ayan, shout out kay Chef RV, no. Super fan talaga ako. Halos lahat ng video niya talagang sinusubaybayan ko talaga. And ayun, total naman nandito tayo sa Laguna. Why not na sadyain natin yung kanyang bake shop, no? Para matikman naman natin pinagmamalaking bibingka <laughs> ni Chef RV. Kaya, ayan, samahan niyo kami.
Sir, white t-shirt po to, sir.
White, oo.
Okay po.
Ano bang ibang color?
Yung 3 pesos eh. Pwede na matingnan yung t-shirt.
Ano po drinks po na ito? Iced tea na rin po.
Ah, iced tea pa rin.
Iced tea daw po.
Uy, ito na oh. Ano ba kung sino to? T-shirt.
Bali 900
Ah, kita niyo yan?
Sir, 992 lang po.
One Piece. Ay, okay. Okay. Tingnan natin anong likod. Yun, si Luffy.
Si Luffy.
Yan, si Luffy, oh. Nagluluto siya ng burger. Burger King. Yan. Nice. Ganda.
Kasya? Kasya ba? <laughs> Hindi.
<laughs> Display na lang. Limited edition. Bibenta ko to kay Boss Toyo 10 years after. <laughs> Di ba, miss?
Salamat po.
Ah, okay.
Thank you po, ma'am, sir.
Ayos. Alright.
Sa sobrang pagkahumaling sa Luffy, sa One Piece, <laughs> kahit hindi kasya yung t-shirt, <laughs> bibili.
One Piece. Bibilihin natin. Bilhin natin. Ibenta natin kay Boss Toyo. Diba? Ito, ganda naman eh, no? Ganda naman guys, diba? Ah, white. Ganda oh. Oh.
Magkano nga yan? 399?
399, kailangan bibili ka ng Whopper Junior, ay hindi, Whopper Meal, yung malaking Whopper.
Whopper meal. Para maka-avail ng ano.
Para makabili ka nito. So mapipilitan rin ako ubusin yung malaking burger.
<laughs> Kunwari ka pa, mauubos mo rin naman talaga.
Asan ba tayo ngayon? Hmm? Ano to?
Ano? Alamang.
<laughs> Ano nga tong stopover na to?
Petron.
Ayan guys, nag-stopover kami sa Petron dahil papunta kami ng Laguna. Ayan, nag-stopover kami at nag-drive-thru kami sa Burger King. Ayan. Ano, kunwari ka pa, ako yung gutom ko rin pa. <laughs>
Ford Pass.
Nabudol na. <laughs> Nabudol si Papa Ramil ng t-shirt.
260 lahat.
Ay, may madadaanan ba tayong arko?
Ano?
Arko ng Biñan.
Arko. Wala. Meron ano doon naka street lang. So, 5 tayo. Hindi na siya nagtutulong.
Bayan, sold out na yung kanilang bibingka. Sayang naman.
Cash, magsasend po kami kung saan GCash para pick up na lang po.
So, guys.
Nasa sold out na.
Oh, isama cake.
Second Ma'am, ensaymada. Tapos sa cakes po, ube cheesecake, ma'am. Bestseller. Meron na, meron na. Tsaka yung queso de bola.
Queso de bola. Ay, saan ko ba ito lalagay?
Ang pinamili mo.
Ayan guys, we're done sa pagbisita sa bake shop ni Chef RV. And sayang wala siya and hindi rin natin naabutan yung specialty na bibingka ni Chef RV. Sayang. Yun pala is kung gusto <laughs> niyo makabili talaga, no, kailangan nyo tumawag or mag-text sa kanila para magpa-reserve nung bibingka kasi mabilis maubos yung kanilang bibingka. Sayang. Yun pala may gusto kong matikman. Pero at least nabisita ko na rin yung kanyang shop.
Yeah, thank you.
Diba? Kaya nakakatuwa. Biruin mo, <laughs> pinapanood ko lang yung mga video ni Chef RV. Pero ngayon nabisita ko na yung kanyang shop. Nakakatuwa lang din. Tapos nadaanan din namin yung ibang mga resto na picture niya sa kanyang mga video. Sa kanyang mga vlog. Ayan. Ayan, I'm so happy. Ayan guys, ito yung mga napamili natin sa shop ni Chef RV kanina. Ayan. Unahin natin ito. Ayan. Ito is homemade roasted garlic peanuts. Ayan. And meron tayo dito banana chips. And then, ensaymaditas. Ayan. Ito yung mga mini. Ano ba to? Hindi nga. Ayan guys. And then, meron tayong pianono. And, bumili rin tayo ng mga slice cake. Ito, ube cheesecake. And then, ito is braso de Mercedes. Ay, hindi. Ano nga ba ito? Basta ayan. Ayan yung isa. Ayan. Bali, ang total lang na pamili natin kanina is 1,430. Ayan guys. Ayan. Ayan ang ating mga napamili sa shop ni Chef RV.
Ayan, and that's it for today's vlog. And don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, Charisse Vlog. See ya!